Yan, laki. Ay, malaki nga. <laughs> Hindi nakita si Kuya sa likod ayo.
Eh, Brahman daw nga daw sabi.
Stisong Brahman po, ano?
Sabi ba naman?
Pero hindi, para mas malaki na siya sa ano, laki oh. Ganda ng katawan. Tingnan mo. Ilan taon niyo na po itong alaga? Magkano niyo na po nakuha itong ganito? Pwede malaman?
Ay, kuha ko nito ay 60 lang.
Mas malimit pang ulan dito sa atin sa Tayabas kaysa init. Ano po? Yun pala ang ano nila kuya. Wala naman po kayo na-experience talaga na naging sakit ang bakang ito. Yan ang magandang araw mga Talongs TV. At tayo po ay nandito ngayon sa Kanlurang Katiga dito sa Tayabas. At si Sir po ay nakita natin <laughs> kanina doon sa may ilog. At tayo po ay naimbitahan niya upang mai-vlog yung kanyang inaalagang baka dito. Ayan na si Sir. Sir, ano ang pangalan sir?
Binok.
Si Kuya Binok Albuena.
Albuena.
At siya po ay may tatlong alagang malalaking baka dito. Kaya tayo magtanong ng ilang impormasyon lalo sa pag-aalaga ng ganitong mga baka, lalong din sa amin sa lugar namin, medyo maulan ng klima. At kung paano niya naalaga at napalaki ng ganito ang mga baka niyang alaga dito. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Mga Talongs TV, nandito tayo sa Kanlurang Katigan. Tayo ay may pupuntahan dito ang isang babae si Kuya, niangkasan natin. Ayan, Kapitan Binok.
Eh, Kapitan Binok.
Ayun, ito yung mga, may mga kabayo na rin dito, mga ano, nagbibili sila ng palay at anihan dito sa amin ngayon. Meron daw siya dito alagang tatlong malalaking mga baka. Yun. Opya. <laughs> Medyo ang daan nga lang dito pala.
Eh, yun, tayo na. Oo, hindi ka pa nakakalusot dito.
<laughs> Hindi pa. Medyo nakakatakot lang pala ang daan dito.
Yan, yung baka ko.
Ang daan ay pathway.
Dito na tayo.
Ah, dito na tayo. Ayan, nandito na. Ay, mga sana po ang lusot nito?
Ay, bayan na ito ako ya.
Ah, ito na pa yung dadaan talaga na gagawin na kalsada. Hindi pa natutuloy. Tuwa ko eh.
Kasama kay Kapitan.
Ah, ito ngayon po, ngayon nanunuko lang yan.
Oo.
Ayan pala.
Dati ako kagawad, ako na ay tinamad na tumakbo ng kapitan kagawad lahat ng abala.
Oo. Oo. Ah, papakita ni Kuya yung kanyang mga alagang baka dito. Dito kasi sa Tayabas, ang marami po dito sa atin ay kabayo, ano, tsaka kalabaw.
Oo. Oo, ako na.
Kaya tayo magtatanong sa kanya at may dito pala may nagtatago dito mga bakang ilaga ding malalaki.
Sabi nga, yun, nakatalbo na ka ano na yun.
Ayun, tuturo ni Kuya, doon nakita na natin, tanaw na natin doon. Parang ito ay tataniman na po ba? Hindi pa?
Ay, hindi pa, nilinis lang yan.
Ah, nilinis lang. Ayan o. Dito po sa atin ang pinakamaganda mag-ano sana ng baka, ano?
Oo, ako na.
Kaya lang ang problema, lagi maulan. <laughs> Kaya si Kuya meron ginawa daw doon na kulungan <laughs> pag naulan daw eh.
Ano?
Kakanlong. Ana.
Galing Garcia dito, galing Garcia yun.
Ah, kayo po yung namili sa Garcia din.
Oo, yun na yun.
Ah, may si Kuya pala sa Garcia namili.
Dalawa na kami yun.
Oh, malaki nga pala. <laughs> Kita niyan.
Oo.
Kita hindi natin akalain dito pala sa mga kabundok dito may mga nakatatago malaki mga baka. Ayan.
Malaking baka nga pala ito.
Eh, dito.
Mabait naman kuya siya, ano?
Ay, napabait ito.
Mabait to. Ito yung sa Garcia niyo na rin bili?
Oo.
Yan, laki. Ay, malaki nga. <laughs> Hindi nakita si kuya sa likod ayo.
Ay,
At ito ang lahi nito ay parang ito ay mistisong ano eh. Mistisong Brahman po, ano?
Brahman daw nga daw sabi. Sabi ba naman?
Pero hindi, parang mas malahi na siya sa ano, laki oh. Ganda ng katawan. Tingnan mo. Halos hindi nakita si kuya doon sa likod ng baka niya at malaki talaga yung pagkabaka. Ilang taon niya na po itong alaga?
Isang taon.
Isang taon pala.
Itong April, 24.
Ah, 2024 niya ito nabili.
Oh. Oh, 29, oh, April, 24.
Ah, sa April 2020 po. Ano na po ito, isang taon na. Tingnan niyo kuya.
Isang taon nga yung 24 nito, April.
Bilog na bilog siya, ano. Kaya matanong ko lang, ibig sabihin anong kalimitan pakain niyo dito sa mga baka niyo ganito?
Ay, diyan lang, pasuga-suga lang yan diyan.
Ah, ito lang dito itong damong ito.
Oh, bago painom ko lang mapainom ito yung hapon.
Wala kayong pizza ginagamit.
Ah, meron. Cattle at saka pig.
Yun. <laughs> Yun ang sikreto at kalimitan ng ano, cattle feeds po.
Oo, at saka yung palyat.
Palyat din. Ah, talaga pala ang magbabaka pag hindi po talaga halos gagamitin ng mga ganong ano, talagang hindi naglalalaki ang baka, ano.
Oo, oh, ay, awawa din ang bagay, basta tubig lang. Kung meron kaunting ay
Ibig sabihin ay mga ilang kilo pong feeds ang nilalagay nyo.
mga 1 kilo at kalahati, ganun. Paano?
Tapos po yung palyat, kalahating kilo lang ang palyat kasi mas maano po yun, mas nag-ano siya.
Mga kalahating kilo. Diba? Ibababad ko pala mga kalahating oras.
Kalahating oras pang babad. Ay, hindi naman siya kakatagalan ng babad.
Ay, hindi. Ito naman may pag nababad na ito na yung lumatalay, okay na.
Ah, okay na po yan siya. Yun pala ang ano ni kuya. Sabihin ko po, matanong ko lang, ilang beses naman maghapon yan? Isa lang.
Oh, isa lang. Ito mga alas 2, alas 3 ay papainumin ko na. Oh.
Alas 2, alas 3 ng hapon.
Oh, basta yan isang bis lang.
Pag umaga, tubig po, umaga.
Eh, wala na. Hindi.
Wala din. Ay, isang painom lang talaga.
Oh,
Kahit ganito pong mainit. Ah. Sabihin ko, matanong ko po, ito sa laki ng bakang ito, talagang magkano niya na po nakuha itong ganito, pwede malaman?
ay, kuha ko nito ay 60 la, 65.
Ah, maganda na talaga. Kaya lang hindi matagal-tagal na nga rin talaga alaga.
Oh, payat ito, payat. Payat na payat ito kinuha ko.
Yan o. Ang kaganda, ay, ibig sabihin po, hindi na rin kayo nangungumpay.
Ay, hindi.
Hindi na rin kayo nangungumpay.
Hindi nung nag-ulan, kasi sinisilo ko doon.
Ay, ito po itong bahay na ito. Kailan nag-iba na, no? Gumawa rin pala kayo ng kulungan niya pag naulan. Ba't kuya, pag ano, ba't sinisilong niyo naman pag naulan?
Ay, nilalamig din.
Ay, totoo po ba pag yung baka pag maulan daw yung namamayat? Kasi parang nakita ko to, hindi naman.
Hindi. Hindi. Dahil malagi mong pagkain, huwag ka nasawa sa pagkain na eh.
Ah, ayos lang naman po pag ano. Kaya lang para tamad sila kumain pag maulan.
Hindi rin puno sa ulan ng baka.
Hindi rin naman. Pero ito po tanong ko talaga, ilang taon na po kayong nagbabaka?
Ay, dito din lang. Dito lang.
Ah, ito lang bilhin nyo to, bago lang. Pero parang kayo may experience na rin sa mga pag-aalaga ng ganito, no?
Ito. Ayun, isang taon na ay.
Hindi po sa, ibig sabihin bago kayo namili kayo, first time.
Ay, akin madaming hayop. Mga hayop ko'y kalabaw, kabayo.
Ah, sadyang mag-ano kayo.
Oo, nagsapaiwihan.
Yun naman pala.
Oo.
Kumbaga itong bago nyo subok pa lang ito pagkabili.
Ako lang nag-alaga.
Bagong subok nyo lang ito pagkabaka nito.
Oo.
Ayos naman po ang sa palagay niyo, magaling ang ano.
Ay, baka ay gawa ng puhunan ko 65 o ay di baka kung ma 90 o di ako hangal pa yan ah.
Oo nga. Ang katawan niya oh. Oo, parang bata pa nga po kita sa ano niya. Pati hindi pa po sagad ang laki niya. Yan oh. Pero sa laki ng bakang ito, tingnan natin, oh, sobrang laki niya. Oh, tingnan niyo huli niya. Ayan oh. Ganda ng pagkabaka. Ito, first time niyo po, paano naman kayo nagkaroon ng ano, ng nakaisip na mag-alaga ng ganitong baka dito?
Ay ako sumubok lang ay di ka ako ba.
Mhm.
Yeah, nakapagbinta na ako ng nakaraang isa.
Ah, sadyang ano niyo lang din. Ah, magkano naman po nabenta yung malaki din po?
Ay hindi makalaki yan. Yung pagkakuha ko matapang siya na tumbok siya, di pinagbili na.
Ah, oh, delikado po makasuwag ano.
Baka mamaya ay
Tingnan natin po isang baka ni Kuya. Ito po eh.
baka mamaya na may oo.
Baka mamaya makadisgrasya pa ano.
<laughs>
Yun pala. Si Sir pala ay first time. Pero ayos naman, kita natin yung baka ni Kuya. Magaling si Kuya mag-alaga at sanay naman pala sa kalabaw at kabayo daw.
Ay, ayos na yan.
Ang kagandahan dito sa atin po ay sa ibang lugar ito yun ang damo. Tag-init dito sa atin, sariwa pang damo.
Ito, ang angal pa.
Ay, ito nga hangal po. Yan po. Pero ito rin po ay galing din sa Garcia.
Oo, galing ko ito.
Pwede natin malapitan po ito.
Ah, oo, babae yan.
Yan po. Ito yung damuhan sa amin dito. Si Kuya daw ay nakikialaan lang dito, nakikitali lang din dito sa bakahan niya. Yan. Ito ilang buwan pa lang po sa inyo?
Ay, halos ito isang taon na rin.
Ah, walang wala isang taon na rin. <clears throat> Pero bata po ito, mas bata ito dun.
Ay, hangal ito. Ay, binili ko ay wala pa sungay.
Ah, kumbaga ay ano pa lang siya, balagbagin o torete.
Ito lang.
Torete pa lang.
Yun ang balag-bago ng bili ko.
Tingnan niyo, ang ganda ng katawan. Magaganda talaga pala ang mga bakang ito. Ah, kay ano pala ito galing? Kay RA.
Oh, <laughs> yun.
<laughs> RA Livestock. Kala Boss Nick. Ayan o, shoutout sa magbabakay Boss Nick po galing yung bakang yan.
Isa lang yung kay Boss Nick. Ah,
Kilala natin yung mga AirTag. Yung isa hindi ko napansin yung AirTag niya. Ito galing sa RA. Galing din to bakang norte din ito nabili. Ito yung mga galing norte. Maganda talaga po lahi ng mga norte. Ayan, o, hindi sila maselan, hindi sila maselan dito sa atin.
hindi.
Eh, sa inyo pag-experience, hindi pa ito sa taon yung alaga yung ito.
Oh, ito may sa mahigit isang taon, yun ay pasang taon.
Ah,
Gawa na ito February ko ay padalo isang taon na ng February.
mas matagal niya sa inyo to.
Oo.
Mas una niyo pang alaga ito.
Ito may kasabay ito, ay pinagbili ko, matapang.
Yung matapang po.
Ito maliit ito, daw lang ito sa kulong-kulong ay dalawa ay dati ay.
Baka yun ay mas bati po yung isang yun. <laughs> Ay, torete pa nga lang po.
Oo, kaya yan ito mabaka hindi na mag.
Oo. Ito pala ay ano daw, ano pa lang torete pa lang yung nabili pero ang laki na.
Ay, wala pa.
Maganda talaga pag mga lahing norte. Yan oh.
Wala pa kasi ngayon na ako. Oo.
Pata-pati rin yung ganda naman ng katawan. Mga ganda ang pang-alaga. Kaya sa ilang taon na, may isang taon niya ng alaga ito, hindi naman kayo naka-experience. Siyempre dito sa atin ibang klima sa mga part pinanggalingan niya. Yung sipon, ubo ng baka.
Wala.
May turok naman po siya.
Oo. Meron yan, nakuha ko na.
Ah, anong ginagamit yung turok sa ganitong baka?
Yung nagtuturok ng vitamin saka yung purg lang.
Vitamins purga.
Oo.
Isa-isang taon ilang beses niyo tinurukan ito?
Ay, ito pa dalawa na.
Dalawa lang.
Oo.
Pati vitamins dalawa lang.
Hmm.
Ah, hindi naman pala kailangan na marami.
Saka yung ngayon. Vitamin.
Yung pala ay, hindi naman pala kailangan ng maraming turok ang baka. Kung doon sa iba pa pong mga gamot na yun, wala na kayong inaano sa kanila.
Wala.
Yun, damo na lang talaga tapos yung feeds nyo na palyat.
Pag dito basta hindi na napagpangita ng paino, basta tuwing hapon na eh.
Basta alas 3 po, painom.
Oo, ganun mga stress, hindi ganun.
Tingnan nyo. Ito maganda pa. Malaki pa ilalaki niya kita sa balat. Tingnan ko, ano nyo nga doon yung balat niya ganun. Ayun, oh. <laughs> Ang laki pa ng ilalaki ng bakang ito.
Ay.
Maganda pati sa ganitong baka talaga, mababait siya, no? Mga bakang norte.
Ay, diba, eh, kung lagi mo din hipo, basta mag-uula ka lagi mong hipo eh, no?
Ngayon po pala kailangan din laging hawak ang baka.
Oo. Hindi pagka hawak mo ng panali, tatali mo, hindi mo hulihan, hindi ilap talaga, mailap talaga.
Ah, yun oo. Kailangan talaga pala ang baka. Yun ang pinakamaganda talaga dapat hinahawakan siya, no?
Konting oras, mga dalawa, isang minuto, dalawang minuto, hindi.
Ayos na.
Okay na.
Ito, sila mo, mabait. Ang ganda talaga pati ng mga baka ni Kuya nakuha, oh. Ito naman po yung magkano na turete pa lang.
Aba, ito yung nasa 14 na hit.
40 mahigit na rin naman. Ayan. Kaya ito naman kagandahan nito talagang ang mga baka ni Kuya dito. Ito ang kagandahan ng mga mistiso. Pag ang mga mistiso na kaysa sa Tagalog. Tingnan nyo, malaki talaga ang nilalaki ng baka. Tingnan nyo, quality ang pagkabaka na alaga ni Kuya dito.
Parang nung kay Tatay Miro ano. <laughs> Tatay Miro mga bilog-bilog na ito.
<laughs> Ganito nakalalaki yun siya. Ang mga baka na ito, tingnan mo.
Ito yung ano, ito yung Tatay Miro may patong sa 80.
Tuwang-tuwa si Kuya sa ibig sabihin Kuya eh, nakakatuwa itong baka nyo dito. Talagang sabi ko first time ko makaano dito na may bakang ganito dito eh. At sabi ko dito sa atin laging maulan.
Eh.
Mas malimit pang ulan dito sa atin sa Tayabas kaysa init. Ano po? Ayan o. Ito yung alaga ng baka ni Kuya dito.
Meron ako din sa inahin.
Meron po isang inahin naman. Tingnan natin.
May pagbili ko na yung
Ah, may nagkabisiro na rin po kayo.
ay baka na ako na yun, mga kapanira ng tubigan.
Ah, oh, yun nga pong problema pag ganito may mga tubigan. Pero ilan pa lang po na anak ng baka niyong yun?
Isa ngayon nagbuntis, nababa na yan.
Ah, ito na ang ginamit yung ganador.
Oo.
Maganda naman pala.
Yan ang ginawa ko ng pasang ko.
<clears throat> Meron para si Kuya dito isa pang inahin. Pero ang kabayo niyo po ilan ang paiuwi niyo?
Aba, apat.
Apat. Tapos kalabaw po.
Ay, kalabaw ay kakatadalawa na.
Ah, dalawa. Ibig sabihin pa, paano ang laban ano, ng ano niyo pagka pa sa kabayo po pala kasi paano nga po ang laban sa kabayo?
Okay.
Ano po yun?
Nakabili ako na yung puhunan. Yung bawat puhunan ay 20,000.
Oo.
O, di, pag umanak na yung pinagbili anak, di ba natin pa yung nakapundo pa yung 20,000 sa inahin.
Oo. Ah.
Kaya natin sa anak.
Ah, paanakin pa lang binipapalagan, hindi yung mga barako.
Ay, hindi. Kaya pa anakin.
Kasi pag barako parang wala namang kikitain no? Kung gagamitin talaga siya sa bukid, yun lang kikita doon sa ano no.
Oo.
Parang mura kasi ang kabayo kumpara sa ibang hayop na binebenta.
Yun na naman yung bakit sino, yung bisino, yun anak mo na yun sa akin sa iba.
Ayun. Ah, dalawa po ang inyong inahin.
Isa lang yun aking narido sa pwede dyan sa din.
Ah, doon sa isa. Ayun. Malalaki pala mga baka dito.
Ah, laki noon yun.
Oo nga, oh. Yun, kita ko sa dulo, layo. Tingnan nyo.
Mga ganda mga baka nila dito. Ito po yung galing din ng mga Garcia ng mga baka nyo. Nila dito.
Oo, ako sa Barrio din sa Batangas din.
Batangas na din. Talaga magaganda mga baka nila dito, alaga. Ito yung inahin daw ni Kuya. Ito yung Batangas na rin po galing. May, malalapit natin pag nakita natin yung AirTag, kilala natin itong bakang ito kung kanino galing.
Oo. Alam mo kung bakit kung saan galing, ano? Kung kaninong tao.
Kung kaninong baka galing sa Batangas. Rising, ano yung isa na kabila? Ayan.
Oh, Monica.
Ano may pangalan pala ito?
Meron si Monica ito.
Si Monica daw po ito. Ayan o.
Oo, pinapagbili ko nga si Jessica. Gawa ng
<laughs> Hindi natin kilala ang ano nito. Bakit ito isa galing sa
sa paro.
farm po yan siya. Ito baka ito galing sa may parte ng ano, doon sa may Calatagan. Indo-Brahman po ang lahi niyan eh.
Yung ganyan.
Indo-Brahman po yan.
Yan na may baba na.
Oo. Si Jessica daw po ito. Ito naman isa nakita natin ito, ay maganda. <laughs> Maganda ng baka kahit maliit pa siya eh.
Ayun ay dun.
Anak po nung isang baka na doon.
Oo, pinagbili ko ganyan na din kalaki. Gawa na lagi magkasama, nakakapanira. Ako'y nahihiya.
Kaya di sa kanggad po, no?
Kaya din sa mga tao dito niya.
Ay, ibig sabihin po ito nakadalawang anak na.
Hindi, isa pa.
Isang anak pa lang.
Oo.
Yung binenta niya po. Indo-Brahman to.
4 na buwan lang. May bumili na.
Ang kagandahan po sa ganito nga lang, edi pag nagkaanak eh, maganda tubo, kaya lang edi makakasira nga lang po ng ano, no?
Oo, kaya dapat ay lagi tatali, di papayat pa.
Yun nga po mano, pagbayat.
Kaya pinagbili ko na.
Yun pa lang ano, kuya. Namamayat nga ang baka, hindi mo pwedeng talin katulad nun, yung Elsa. Alpa siya, mataba.
Oo.
<laughs> Ayan o. Ito po yung tatlong alaga na baka ni kuya. Tapos, meron pa rin po kayo mga paiwi, ano. Ay, wala kayong sarili, yung sariling alaga niyo na kabayo.
Kabayo, meron.
Nandun na kanina, nadaan natin.
Kaya nandun sa may aking banlat.
Oo.
May banlat din ako, may alaga din akong baboy. Inahin.
Yun pala si kuya. Ang inyong pinag-aanan pala dito ay pag-alaga ng baboy, baka, tsaka kabayo, tsaka yung kalabaw.
Yung palayan.
Palayan. Wala na pong ibang ano, talagang dito na kayo, talagang steady na kayo sa farming dito.
Ay, oo, eh.
Nakakabuhay naman, buhay naman.
<laughs> Aba, ayos naman, may nakakapag nakakalas din ang baon ng bata.
Yun po.
<laughs>
<laughs> Mahalaga daw eh, makontento lang sa kung ano meron ano.
Aba, kaya hirap na ng buhay, ano, kita mo naman yung kaunting tiyaga, ika nga para magkanilaga.
Ayan o. Crisis. Ayan, ito yung baka ni kuya. Magkano niyo naman po napabenta yung bisiro niyo?
22, 4 na buwan.
Ayos na din po pala. Ayos na rin pala. Ayan. Ito yung mga alagang baka ni kuya dito na pinakita sa atin at nakita tayo kanina doon na ayan, itanong natin sila. Ito pala yung mga ganito pala, tinuturukan nyo rin kasama din sa vitamins tsaka purga. Pero pag buntis pala, may nagtatanong po, pag buntis, hindi pwede.
Ay, hindi na pinupurga.
Ay, hindi na po. Kahit vitamins po, hindi na muna.
Ay, binabitamin.
Vitamins naman tuloy yung vitamins niya.
Ay, hindi, isang beses lang din.
Isang beses sa loob ng isang taon.
Isang taon.
Yun lang pala. Hindi naman pala kailangan na marami.
Ito eh, nakadalawa na yung vitamin.
Oo. Basta po ang pinakaano nyo, dalawa lang sa loob ng isang taon.
Yun naman, dito naman po ay puro damo talaga.
Yung mga hayop ng kalabaw, pag may isang beses nila isang taon na.
Ah, binavitamins din pala po yung mga kalabaw.
Oo, kabayo ko.
Meron din pala. Ah, meron din pala.
Oo. Yung banlibreng galing gobyerno, yung mga taon-taon ay nagtuturok ng mga.
Ah, meron naman pala pong nagpupunta dito.
Oh, meron dito barangay hall.
Ay, dadalhin niyo ba ako?
Oo.
Pupunta dito?
Ay pag mga kabayo, pwedeng doon, pwedeng pinapupunta ko dito yung mga nagtuturok.
Bibigyan na lang pamerenda.
Oo, ba, hindi.
<laughs> Medyo malayo-layo eh. <laughs> Pamerenda na lang. Ayan na. Eh, si Kuya, di sa experience nyo, siyempre magtatanong yung iba mga magbabaka, sa inyong experience po, maganda talaga pala ang pag-aalaga ng mga baka.
Ay maganda pag gawa na puhunan mo lang di paula na pa yun. Kumbaga na mga pag nag-ulan na, pwede yung pangumpit, marami naman dito ang kumpay.
Yun ang kagandahan.
Yung bang mga damong mga tabing tubigan.
Oo. Yun pala. Yung mga bago pa lang magbaka, yan si Kuya. First time niya, isang taon pa lang siya nag-aalaga ng baka, pero talaga maganda, kita natin baka niya, napakaganda. Ayan, oh, kaya yan ni Kuya na-recommend, talaga magandang pag-aalaga ng baka.
Ay maganda eh. Siyempre, ito naman hindi mo pag nakabantay ka, pagka wala mo, yayaw ka na, gagawa ka na uli ng iba.
Oo nga, pwede magtrabaho na po ng ibang trabaho.
Oo, tubigan, sa babuyan. <laughs> Ano?
Yan. Yan.
Hindi baka kalaan na maghapon ka nakabantay, hindi.
Ano nga po ulit pangalan niyo, Kuya?
Binok.
Si Kuya Binok. Apelido po niya dito?
Albuena.
Albuena. Yan. Shoutout po kay Kuya. Subscribe natin na tayo. Nakita natin siya doon kanina at naimbitahan tayo na makita yung mga baka niya. Maraming salamat po sa inyong oras, Kuya.
Thank you, thank you.